Magandang hapon mga brother. Nandito ako sa Puregold.
Nagre-renovate ang ano eh. Water tank, nagre-renovate.
Lahat-lahat overall.
Ah, dapat sa loob. Na walang yan ano eh. Hindi na naman isinama yung alulod.
Alin?
Alulod nila.
Ah, ito. <laughs> Aba, bago nga ano.
May ilaw yun. Sabi.
Di pulang-pula.
Hindi na naman sinama. Yun dati maganda alulod. Galvalum. Puta nung palitan nila. Black iron ang puta. <laughs> Galvanisadong manipis.
<laughs> Black Iron eh, sandali lang yun.
Hindi, ano, galvanisadong manipis.
Ah.
Parang black iron.
Kahit na, di ganun pa rin, sandali lang yun.
Dali lang, butas-butas na. Oh.
Ah.
Yung nga pinas.
Yun eh, ano eh, halimbawa may batong nalaglag, siyempre, kumbaga hindi na mataano ng tubig yun.
Oh. Kakalat yun.
Oo. Di, tsaka ano na yun, yun na ang bubutas.
Ano yung ako nagpa-estimate sa kakilala ko. Eh, malaking trabaho, hindi madali. Naiipit ng signboard yung ano eh, alulod eh.
Ah, kaya ano, taga-Basigla.
Mahirap gawin. Ah, sabi ko, si ano lang ito gagawin ko, si Arman. Arman, halika. Lagyan mo fiberglass. <laughs>
Si Arman Mawido yun eh.
Pinatapalan ko lang ang fiberglass.
Mawido.
Sige, sige, tapalan mo lahat yan.
Nakita mo yung bubong ng Asideo, di ba? Napakatibong nun, di ba? Oh, walang lula ang loko eh.
Pero, kung mo nga masikip, may nakatagas pa rin konti. Masikip nga pwesto. May tumagas. May masikip yung pwesto. Pero wala nga eh. Yung, nagagamit ng fiberglass ha. Walang takip sa ilong. Puta, papasok sa <laughs> pasok sa baga niya yun.
Ano. Meron nga akong kakilala, pintor.
Pag bumubukas ang pinto mo.
Eh, hindi mo nasasanong mabuti. Nagpa-laboratory siya nung nakaraan. Kasi ang laki raw ng parang hinihina nung katawan niya. Ayun, nung nagpa-laboratory, baga. Sabi ko, siyempre, sa klase ng trabaho mo, eh, di ba? Hindi, kuya, kahit daw siya may, ano, may face mask.
Mas, oo.
Iba pa rin talaga yung,
Eh, wala ka nalalanghap.
oo.
Nalalanghap at nalalanghap pa rin daw.
Eh, mabigat yung kay Arman, alikabok ng fiberglass yun eh.
Yun, tanga, didikit yun.
Mas matindi yun.
Dapat eh, gabi-gabi, inom niya.
Walang ya si Arman eh. Magkausap kami. Doon sa isang trabaho din dyan sa motor plate. Puta, hindi dumarating. Eh, nabubuwis ako doon sa isang manager. Dahil pag umuulan, nababasa yung loob.
Oh.
Sabi ko, sige, ganito lang gawin natin. Kayo kumuha manggagawa, ako magbabayad. Walang yan, putang na ako ah.
<laughs> Hustler.
Walang yan, puta, kapapangit ang trabaho, puta. Kapapangit. Maganda pa baguhan kaysa kanyang dati na eh.
<laughs>
Pinagmamagaling, 23 anyos na siyang latero. Eh wala kaya ang trabaho, kapapangit. Ano pangit? Tao na materyales, kadadaya pa. Pero may yero, hindi gumamit ng gunting. Ginamit alambre, alambre pinambiyak.
Paano biyak nun? Di walang consistent yung...
Alambre pinambiyak. Eh, ibig sabihin, manipis yung ginamit.
Ah, na yero na.
Oo, para mabiyak na yung yero.
Oo. Kaya nga, walang consistent yung...
Kaya ang punta na. Kasi si Arman eh,
Ito, maganda ano. Ken Moss.
ay ba, nabalihan pa ako bago kami nagkahiwalay. <laughs> Hindi naman nagawa ko. <laughs> Talaga si Arman.
Ganun talaga yun.
Eh, ano, sinubukan kong gawin yung ginagawa niyang fiberglass.
Eh, ano nga pala kuya?
Ano?
Yung bodega, inupahan pa rin nila.
Wala, ayaw pang bitawan. Ayaw pang bitawan.
Hindi, ibig sabihin, nirenovate din nila yon.
Wala namang gagawin doon eh. Walang gagawin doon.
After na ayos na nila yun. Dahil napaayos mo na rin yun.
Hindi, saka wala namang gagawin. Wala namang deflation eh.
Sa bagay, bodega lang pati yan ah.
Ang ano doon sa yung tiles eh, tiles.
Saka bodega lang din pati yun ah.
Oo, saka yung aircon. Kung bodega, wala silang gagawin doon. Wala naman tulo yung aircon eh. Kaya lang, ayaw pang bitawan.
Sabagay. Sabagay, okay na rin.
Ngayon, kung gagawin nila, hindi lalo magaling.
Oo.
Eh, wala naman silang gagawin doon. Eh, pinturahan lang.
May mga gamit ka pa ba sa bubong nun?
Ah,
May mga gamit ka pa sa bubong?
oo, ano.
Oo, ang dami pang gamit nun, di ba?
Konti na nga lang yun eh. Dahil mabigat, ayokong pabigatin, baka bumagsak.
Oo.
Nakatornilyo lang sa dinding yun eh. Hindi naman nakapatong sa biga yun eh.
Oh?
Yung biga ng pek.
Ah, yung nakalawit.
Oh, pek yun.
Oo.
Naglagay lang ng chicken wire, kudrado, saka nagplatada.
Ah, para kapitan lang ano.
Oo, kasi pagka gagawin, sisilipin mo ba yun?
Oo, matagal yun, matrabaho. Ibig sabihin, nandun ba yung mga drum mo sa taas?
Kaya, oo, nandun pa.
Yung may mga gamit sa loob? Oo, mabigat nga yan.
Oo. Kailangan ba isang drum?
Hindi ba naanohan yun?
Ha?
Oo, sige kuya, kailangan ko.
Oh, pahiram ko sa'yo.
Hindi ba na lalagyan ng tubig, lalong bibigat yun.
Oo.
Baka naulanan pa yun.
Ano, walang yan, isang drum eh. Tanong ko si Lucas, sirado ng ulo ko si Lucas eh.
Bakit?
Binababa namin, inihagis sa ibaba.
Oh.
Puta, nagkatapyas mo sa tagiliran.
What? Oh.
Hindi naman butas. Kaya lang nagkatapyas. Pero kaya na po. Ano kung gagawin daw, pahiram ko sa'yo. Kaya yung hindi akin, sa tatay ko yun.
Ah.
Hindi akin yun. Tatlo yun eh. Yung isang drum, puro laruan na laman. Nandun din sa taas. Yung pala to, nasa ibaba, puro gamit. Hindi ko na nasisilip, baka sawa na nasa loob lang eh.
Hindi, oh, hindi. Dapat talaga pag ano, silipin.
Oh, baka may <coughs> tuklawin ng sawa ro.
Hindi. Basta may dala kang pangataw.
<laughs> Ay, pwede ko pahiram sa'yo yung ano, kung gagamitin.
Hindi, pag ano na lang, pag nagsimula na akong gumawa doon sa harap namin.
Ano lang yung, may tapyas lang kapraso sa tagiliran.
Pag magsisimula na ako maghalo,
Kaya ng epoxy yun.
eh, hindi pa ako na, mag-aipon pa lang ako ng materyales eh. Hinahanap ko nga nung isang araw yung ano, yung sinasabi siya, yung gawa ng hollow blocks. Wala na rin. Ginagawa na rin ano, gagawin din daw kainan. Eh di ba, puro kainan na rin doon.
Oo.
Eh, gagawin din daw ah.
Walang nga, puro kainan na eh.
Kaya nga, magaganda ng bike dito.
Yung ginawa natin sa ilog. Maganda yun. 100% hindi pumapasok ang tubig doon. Eh si Benny nag-iisip kung paano raw. <laughs> Nag-iisip siya kung paano raw yung project ko. Maniwala ka sa akin, 100% yun, hindi babalik ang tubig sa loob.
Ah, wala naman tubig na bumabalik sa...
Nagtataka siya, paano hindi pumapasok eh. Sabi ko kasi, pagka hindi nakagano, nakaayos sa agos, may hitip pa yun.
Oo, babalik ba tubig? Siyempre, sa lakas ng agos, sa lakas ng pressure nun.
Hindi babalik nyo sa loob yun. Hindi babalik sa loob yun. Eh yung diretso na may butas lang gano'n. Walang iniwan sa tubong lagyan mo ng butas pag hindi sumalupit yun.
Nung minsan pala, nakapaghatid ako sa Monteverde Real sa taas.
Sino?
Ako, sa may lagpas pa ng bahay ni Doc Rafael.
Oh. Oh.
Wala talagang, ang tubig talaga, dire-diretso. Wala nang haharang.
Ano?
Kaya,
Sapa, yung sapa ron, hanggang sa taas, mababaw na rin.
bibili ka dyan sa ilog namin dyan. Hanggang ngayon, kahit hukayin mo, buhangin pa rin mahuhukay. Gagaling ang burong.
Magagaling nga sa taas.
Buhangin yun. Bilib ako. O, ba't sinara?
Biyernes ngayon eh.
Ah, oo. O, baka mahuli ka.
Hindi. Pag tricycle pwede. Biyernes may misa.
Asa liyo lang tayo.
Ah.
Di ba, pag wala ito.
Andiyan yun, maaga pa eh.
No, ayun, sinasabi ko.
Bakit?
Sabi ko na eh, remote control. Tayo naniwanan din, binaba ko na eh.
Hindi, okay lang yun, maraming remote doon.
O pwede ba yun dyan?
Oo, maraming remote siya ron.
Walang yung remote control eh, binaba ko na muna.
<laughs> Okay lang yun.
Eh kung pumabalik ka sa atin, balikan natin. Ano ko lang yung service, babayaran lang ito.
Hindi. Ano yung remote niya, ano eh, tawag dito?
Universal.
Ah, universal.
Walang yan naman puta.
Kasi nung minsan ako rin, nagdala ng TV, nakalimutan ko rin.
Oo.
Sabi niya, wag na. Bakit? Marami akong remote dito. Tapos, eh, yung antena, kukunin ko ba? Hindi, kuya, nakaano ako, wifi ako.
Limot na limot ko po na.
<laughs>
Limot na limot. Kaya binaba ko na yun eh. Kaya lang ako natagal na sa loob. Dahil umihi ako eh. Hinintay ko muna magsara yung tangke ng plus. Hintay ko muna mamatay. Eh baka walang yan. Alis ako, nagpa-plus eh. Umaandar pa eh. Ah, bago ako umalis doon, tinitiyak ko walang tubig yung plus. Walang yan ang remote control na yun. Binaba ko na nga eh. Pag pinabalikan sa atin, balikan natin. Ano ko lang service ko.
Biyernes ngayon, Biyernes. May misa sa Dolores.
May
Tapos, piyesta pa sa Akinse, sa ano.
Eh, ba't may ano?
Kaya, bukas pa siya. Master!
Kasi,
Oh, dito na po kami.